Oh, I- y- ikaw yung may-ari, di ba, ng Akad Beach?
Ito na lang. Ako?
Oo.
Okay. Oo.
Oo.
Eh si...
Oh my God!
Kaya yan to. Ito na yung ano sahod ko sa video.
Oo.
Oo. Ito, kung gusto nyo maligo dito, pwede libre. Oh, ito tingnan nyo.
Oo, di ba?
Ito yung Akad Beach.
Oo.
O nang, ako po ng picture ito.
Hello mga kayanyan. Ito, nag-ihaw kami ng lempo at saka chicken. Ito yung pagkain namin dyan. Ang ganda dito. Mga kayanyan. Ito, sarap. Kaya lang mainit. Tingnan mo posisyon ko. Mainit oh. Magpaypay. Maganda dito.
Ilagay yung ano? Ma?
Kaso lang mainit magpaypay. Oh, ako nagpaypay. Ang may-ari ng ano, ng Akad Beach nagpaypay. Okay lang, makakain lang kami ng ano. Kaso walang isda eh. Maganda dito. Siguro luto na ninang, di ba? Kaya balik-balik na rin ta.
Binaliktad na yan.
Baliktad na. Tayo mo dyan. Dali, N J, ka na pong paypay kay ang si Madam napagod na. Tikit-tikit no man ni Darwin sa kuan dito.